Hello mga kamoto, this is Jella for To Go P H. So, I'm calling the attention of D P W H na baka naman, no, baka lang naman, kasi actually matagal na mga issue to nung kakalsadahan natin mula noon-noon pa hanggang ngayon. Lalo na uh, kabilaan yung mga road construction, tapos kung mapapansin natin, kapag katapos magawa, parang aabutin lang ng ilang buwan, butas-butas na naman yung kakalsadahan. So sa mga malalaking sasakyan, sa mga four wheels, walang problema yan eh. Actually, hindi naman nila gaanong ramdam yan. Pero para po doon sa mga two wheels, no, yung mga maliliit na sasakyan, mostly naman mga motorsiklo, eh napakadelikado po niyan. Yung tipong ang ganda-ganda ng binabagtas mong daan, tapos biglaan na lang ho na, biglaan na lang malulubak, no? Kasi yung parte na yun, kesyo ganito ganyan, may issue. Ang nakakalungkot lang dito, um, ang kalsada ho natin, eh, hindi naman sa pag-aano, pero ba't ganun? Yung iba na naman, taon nang inaabot bago masira. Tapos yung sa atin, buwan lang. At kapag ka, halimbawa ho dito is dyan sa EDSA, pag dumaan kayo dyan, ang kakalsadahan po dyan alon-alon. Di ba ho? Eh, sa sasakyan wala hong problema yan. Maganda po ang suspension. Pero po sa mga dalawang gulong, napakadelikado po nun, napakatagtag. At nakaka, ano po ng balanse yun. So yun po, uh, kaysa pasabkon kayo ng pasabkon, bakit hindi nyo po gawing kalidad yung kalsada natin kung talagang concern kayo sa mga uh, motorista, lalo na dito sa mga dalawang gulong, ano? Kasi lagi nating sinisisi, motor, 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 motor. Pero yung pinagsisimulan po ng mga aksidente, kung titignan nyo yung kalsada natin, eh napakabasura po, no? Pinagmamalaki po natin siya. Uh, kesyo meron tayong ginagawa, project ganito, project ganyan, pero ilang buwan lang masisira, mabubutas, eh basura po. Basura po matatawag yun. Bakit? Eh sayang naman po yung pondo ng ano, ng D P W H. Kayo po ang, kung di ako nagkakamali, kayo ang pinakamalaking pondo, pero ang kalidad naman ho ng mga kakalsada na ginagawa nyo, eh basura po. So yun lang, Jella for To Go P H. Nananawagan po ako sa D P W H.